May anak na po kayo?
Yes, dalawa.
Dalawa. Anong hanap mo sa isang lalaki?
Ah, kahit pangit, basta seryoso.
Kahit pangit. O guys ha, 36 years old, may dalawang anak, hindi naghahanap ng gwapo, kahit daw pangit, basta seryoso.
Oo, yung tanggap ng mga anak ko.
Kuno. Kuno.
Oh, sige.
Sandali lang daw, sir.
Yan. Sir, ilang taon ka na?
32.
32. Okay lang sa'yo, 36 years old?
Sariwa naman yan, sir.
Hmm?
Okay lang sa'yo,
Kasi,
Sariwa naman.
36 years old?
yun na lang.
Huwag ka muna magsumagot, single mom. Paano tayo magkaintindihan?
Sige, sige.
Oh, excited eh, no? Sir, okay lang sa'yo, 36 years old, may dalawang anak.
Hindi pa man siguro gasgas masyado. Pwede pa yan.
Asa ka ba? Dalawang beses na nabuak ang makina, hindi pa gasgas yan.
Eh, overhaul ta lang, sir.
Ah, okay. Saan ngayon si ma'am? Single lover?
Dubai.
Ay, sir, LDR. Hindi siya ang magasgas mo, kundi ang cellphone mo.
Gagi. Tama, gid, sir.
Mm.
Pero uwi ako ng ano, ng September.
Ah, pwede.
Oh, pwede man, pwede.
Mag pwede niyong gasgasan ng isa't isa. Saan ngayon si sir?
Nasa North Cotabato?
Cotabato, Ilonggo si Idol?
Oo, Ilonggo.
Uy, sir. Dapat iba iba ka sa mga kasamahan natin, ha? Mm. Kasal si ma'am, single lover?
Hindi.
Ikaw, sir, baka may anak ka, sir.
Wala, uy, grabe.
Wala. Mm.
Na
Okay naman to, sir, si ma'am single lover, 36 years old. May dalawang anak, hindi mo na kailangan turuan pa.
Oo nga.
Mm. Kung sa sasakyan pa, automatic na ito.
Matik na yan, sir.
Mm. Isang pindot mo lang, gagalaw na. <laughs> Hindi.
Kakaloka ka, sir.
Oo. Ma'am, harapin mo kami dito. O, kita mo naman, sir, di ba? Parang bata lang, di ba? Mm.
Stop lang.
Yung katawan, bata.
Hindi, totoo naman. Ang mga single mom, guys, may kapangyarihan yan sila. Di ba? Di ba sa rin to? Di ba?
Yes, sir, yes, yes.
Palad pa lang, solve ka na.
Tama.
<laughs> Marunong yan sila magkalay-kalay. Oh. Kalay, kalay, kalay. Kalay.
Ang saya pala dito.
Ay, kalay.
Hindi nakaka-boring.
Mm.
Oh, maganda gani yung mga single mom, hindi boring.
Hindi, sir.
Hindi boring kasama.
Oo.
Daming alam.
Tama yan, sir. Ano yan sila eh, kumbaga, hindi, wala silang kabusugan. Pati itlog pinapapak.
Gani.
Siya, uy.
Ah, sige ma'am, baka may katanungan ka kay sir.
Um,
Oo. Wala pa nga ako umuungol na. Kalma lang ba? Ano yun, pauna?
22 ka pa lang, sir?
Ay, bungol.
Hindi man.
32. 32.
Ano yun, maganda lang pero bingi?
Hmm? Hindi man halata.
30, 32 years old. Ay, magkaedad kaming dalawa, 32 din ako.
20.
32 ako, 32.
Ah, 32.
Ah,
Pwede.
Mm.
ayaw mo ba sa mas bata sa'yo?
Ayaw niya siguro kasi baka magasgas talaga siya. Kung hindi siya nagasgas dun sa una, baka sa pangalawa magasgas na siya.
Ay ka.
Ayaw ko nga mabubugbog ba?
<laughs> Oh, hindi ka naman bugbugin yan. Mamalo man yan pero sa ibang pamamaraan. <laughs> Mm. Hindi ka masasaktan. Huwag kang mag-alala. Magugustuhan mo yan.
<laughs>
Mm. Yung sinasabi nila na kung ang iba umaayaw na, ikaw masasabi mo, gugustuhin mo pa.
Gani.
Masabi mo, ay, pwede isa pa. Nga.
Mhm.
Ba't di mo spook?
Ma'am, tanggap mo ba si sir? Tanggap mo ba si sir? Ay, ang trabaho ni sir, malayo yan.
Sige. Ah, oo nga eh. Kahit saan ma-assign, madami.
Oo. Oo. Sa isip mo lang yan.
Oo.
Oo.
Masyadong kinakabahan pa po ako. Mahiyain po talaga ako. Minsan lang.
Ah, mm. Dito lang yan sa live. Hayaan mo, pag nagsama kayo, mawala din yan. Mm.
Tama nga, mawala lang yan.
Sige, sir, katanungan para kay ma'am.
Sige.
Oh. Ilang taon ka na sa, ano ma'am, sa Dubai?
7 years.
7 years ka na. Talaga. Kailan uwi mo? September, di ba?
September.
Oo.
Pero ang layo mo. Bicol ako eh.
Bakit?
Talaga.
Problema mo yan? Problema niya yan, ma'am. Hindi ka mo problema dyan. Oo. May pamasahe naman yan. Gusto mo ba pumunta sa'yo? Naka si 130 yung tao. Nga.
Ay,
Sunduin kita ng ano, sunduin kita ng chopper. Gusto mo?
<laughs>
Mm.
Sunduin kita ng chopper.
Ay, wa. Ah, sa Daet Norte po.
Ah, Isos, nagbasa siya ng comment.
Ah,
Ay, sir.
Huwag kang mabasa ng comment.
Sir, okay na to sa'yo, sir. Okay na si sir sa'yo, ma'am?
sige, try natin.
Oh, idol, ingatan mo to, idol, ha.
Oh, sige.
Dahan-dahan lang, ha.
Oo, hindi yan malalaspag sa akin.
Malalakas pa naman yan.
Pag sinabi niyang kain, kain lang, wag lamon, ha, idol.
Oo, sige.
Baka maubos eh. Paborito pa naman ng mga paborito pa naman ng mga single mom yung kain.
Hindi yan malalaspag. Ay,
Ay, oo naman.
Oh, kita mo, nakapagsalita na siya.
Pag mga kabayan, hindi naman nakain, di ba?
Ano, no, no?
Hindi nakain pag mga kabayan.
Aba, ini-small ata at tayo nito.
Agoy.
Subukan mo ma'am, baka titirik yung mata mo.
Joke lang. Sige, subukan natin pag uwi. Aba eh, bakit pa pipigilan eh?
Oo,
Oo.
Oh.
mga 10, pwede na yan, mga 10.
Grabe naman, hap-hap lang.
10 salita, ganun.
Ay, lima lang, lima.
<laughs> Ay, ikaw.
Joke lang po.
10 ah.
Marunong din naman mag-joke eh.
Ah, ano? I-follow yun ng isa't isa, baka busy na to si Sorrento at may lakad sila.
Oo. Sige.
Single lover, di ba?
Ano, Sir Red?
Oh, sige, sige ma.
I-follow mo na siya.
Eh, follow ko lang siya.
Ah, ma'am, okay na?
Okay na. Thank you, sir.
Ah, sige. Thank you, thank you ah, Sorrento.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Sige.
Thank you.
Ano, ma'am? Okay na, ma'am?
Okay na, sir.
Okay, solve na ang problema mo.
Napakabilis mo naman, sir, maghanap. Kala ko ano.
Oh, gusto mo ba? Hmm, patagalin pa ba natin?
Bilis naman. Agad-agad.
Oh, ay, nag-oo ka naman.
Oo.
Ay, kung sinabi mong hindi, hindi naghanap tayo ng iba.
Ah, okay na yan, sir. Okay na.
Oo. Hindi kasi kapag sinabi mong, kaya tinatanong kita kung gusto mo. Hi, Michi. Kasi kung gusto mo, eh, hindi ako maghanap ng iba. Eh, sabi mo naman, okay na.
Naka-prepare na, sir. Ay, wow.
Mm. Nako, nasukat-sukat niya na yun, ma'am.
Ako nanonood ng ano nyo, ng live nyo.
Mm.
Oo. Nakakaalis ng pagod, lalo na pag kayong dalawang mag-asawa.
Mm. So, dapat hindi na kayo naakyat dito.
Oh.
Dalawa na lang kami, ganun. Hi, John. Okay na po.
Basta, okay na po. Thank you.
Sige, maraming salamat, guys. Don't forget to follow Single Lover, guys. Ah. Maraming salamat. Bye, ma'am.
Thank you. God bless.
Okay. Next.